Okay, go boy.
Ako ang una dito.
Yes, ikaw talaga.
Walang duda ang galing ng ipinamalas o walang duda ang galing na ipinamalas ni Pilipinas Got Talent Grand Winner Jovit Baldivino. Pero matapos manalo ang mga matitinding intriga, sunod-sunod na dumating sa kanya. Jovit defends himself. Now na!
Jovit Baldivino nahaharap ngayon sa iba't ibang intriga. Matapos itanghal bilang first grand winner ng Pilipinas Got Talent, inuulan naman ngayon ng intriga ang siomai vendor na si Jovit. At sa panayam ng S N N sa kanya, isa-isa niyang sinagot ang mga intriga laban sa kanya. Una, ang mga naglalabasang write-ups na di umano'y hindi raw totoong mahirap si Jovit at ginamit lamang niya ang ganong image to get the sympathy of the voters.
Hindi ho tunay yung mga sabi-sabi ngayon. Katunayan nga po, kahit po basta po pumunta po sila sa bahay. Welcome po sa amin. Eh, malaki na po pinagbago ko. Kasi po, dati po, hindi po ako pinagkakaguluhan na napakadaming tao. Ngayon po, pinagkakaguluhan na po ako. Tapos minamahal pa po nila ako.
Pangalawa, ang balitang mabilis daw lumaki ang kanyang ulo at nagkaka-attitude na raw ito even before winning the grand title.
Ewan ko lang po sa kanila kung ganun ang tingin nila sa akin, pero ako sa kanila, ganun pa rin ako.
Pero ikaw, humble ka pa rin.
Oo.
Pero hindi ka magtingin mo, hindi ka magbabago.
Ay, hindi na po.
At ang huli, ang protesta ng ibang P G T fans na Alakim deserve the title more than Jovit.
Eh, sa akin, okay lang sa akin kung yun ang gusto nila eh. Eh ako, hindi ko naman ako mananalo kung hindi ako pinili ng mga tao.
Pero sa kabila ng mga intrigang ito, Jovit remains positive and thankful sa kanyang narating ngayon. At ang tanging mensahe ni Jovit para sa kanyang mga detractors and also to his supporters?
Eh, sa mga naninira sa akin, hindi kayo naniniwala, okay lang. Nasa lahat na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat nas, ng suporta niya sa nung nakaraang Grand Finals ng Pilipinas Got Talent.
Okay, ito lang po. Ganito kasimple, boy, ang opinion ko about Jovit. More than fifty percent of those people who texted chose Jovit. So just like in any competition, talent competition or a contest or an election for that matter, kung sino ang pinili ng nakararami, and in this case, it was Jovit, deserving siya.
In a contest, yes.
And I will just take off from what I I told him. Dahil sinabi ni Friendship sa kanya na um, biniyayaan ka ng bonggang kasikatan, so sana alagaan mo yan. So sana talaga alagaan ni Jovit because um, he is so blessed at such a young age already, so many new opportunities, and the world, di ba, was clapping for his talent.
Tama yun.
So, alagaan nga niya talaga.
At saka attendant to the fame that you have, lalo na pag isang ganito kalaking national contest ang iyong pinanalunan, ay talagang ikay panunuorin ng tao lahat ng kilos, lahat ng sinasabi mo, at hindi lamang ikaw, Chris, I wanna raise this, no? Mga taong nakapaligid sa iyo. Kaya doon nag-uumpisa yung mga usap-usapan na lumaki ang iyong ulo, meron ng cordon sanitaire, marami pa yan.
Ah.
You have a responsibility to your public. Okay.
Okay.